O Panalangin San Teresa ng Avila, mistiko na pinaalab ng banal na pag-ibig, tanglaw ng pananampalataya at patnubay para sa mga pusong nagdurusa, itinataas ko ang aking pagkatao sa taimtim na panalangin, hinahanap ang biyaya ng iyong pamamagitan at ang karunungan na nagmumula sa iyong naliwanagan na kaluluwa. Sa matinding pasasalamat, kinikilala ko ang iyong dakilang gawain, kapwa sa espiritual na globo at sa reforma ng Carmelite Order. Ang iyong mga sinulat, na puno ng malalim na espiritualidad, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at gumagabay sa maraming tao sa paghahanap ng pagkakaisa sa Diyos. Pinupuri ko ang iyong hindi natitinag na pananampalataya, kahit na sa harap ng mga pagsubok at hindi pagkakaunawaan. Ang iyong halimbawa ng kababaang loob, dedikasyon at walang pasubali na pagmamahal sa Panginoon ay nagsisilbing tanglaw na nagliliwanag sa landas tungo sa kabanalan. Sa oras na ito ng pangangailangan, buong kababaang loob kong idinadalangin ang iyong pamamagitan sa harap ng trono ng Diyos. Nakikiusap ako na ipagkaloob mo sa akin ang biyaya sa paglalapit sa akin sa Diyos, naway magningas ang apoy ng pananampalataya sa aking puso, patnubayan ako sa landas ng kabanalan at pagkakaisa sa banal. Alamin ang kalooban ng Diyos, naway magkaroon ako ng kalinawan at karunungan upang mabatid ang kalooban ng Diyos sa bawat hakbang ng aking buhay, na sinusundan ito ng may pagmamahal at katapatan. Pagtagumpayan ang mga paghihirap, naway ang iyong lakas at tiyaga ay maging inspirasyon sa akin upang malampasan ang mga hadlang at hamon na aking nararanasan sa aking landas, hindi sumusuko sa aking mga pangarap at layunin. Mahalin ang iba ng may habag, naway maging instrumento ako ng pagmamahal at pakikiramay sa mundo. Tinatanggap ang mga nangangailangan at nagtataguyod ng kapayapaan at katarungan. Lumago sa kabanalan, naway magsumikap ako araw-araw na lumago sa kabanalan, gayahin ang iyong halimbawa ng pagmamahal, pagpapakumbaba at pagsuko sa banal na kalooban. Kapag nagninilay-nilay sa iyong mga turo, nakakahanap ako ng malalim na inspirasyon at patnubay para sa espiritual na buhay. Ang iyong inner castle, kasama ang pitong mansyon nito, ay nagsisilbing mapa para sa kaluluwa sa paghahanap ng mystical union sa Diyos. Ang iyong mga salita tungkol sa kahalagahan ng panalangin, pagsuko sa banal na kalooban, at ang paghahanap ng kabanalan, ay nag-udyok sa akin na ituloy ang lalong matalik na relasyon sa Panginoon. Bilang tugon sa iyong biyaya at inspirasyon ng iyong halimbawa, nangangako ako na pagsasanay ng taimtim na panalangin, paglalaan ng oras sa pang-araw-araw na panalangin, paghahanap ng malalim at mapagmahal na pakikipag-usap sa Diyos. Linangin ang kababaang loob, kilalanin ang aking mga kahinaan at limitasyon, na laging naghahanap ng biyaya ng Diyos upang madaig ang mga ito. Magsanay ng pagkakawanggawa, maging instrumento ng pagmamahal at pakikiramay sa mundo, paglilingkod sa mga nangangailangan at pagtataguyod ng kapayapaan at katarungan. Humanap ng kabanalan, magsikap araw-araw na lumago sa kabanalan, gayahin ang iyong halimbawa ng pagmamahal, pagpapakumbaba at pagsuko sa banal na kalooban. O Panalangin San Teresa ng Avila, lubos akong nagtitiwala sa iyong pamamagitan at sa iyong patnubay sa landas na ito ng pananampalataya at espiritual na paglago. Naway ang iyong karunungan at ang iyong pag-ibig ay maliwanagan ako at palakasin ako sa paghahanap ng pagkakaisa sa Diyos. Nang may malalim na pasasalamat at debosyon, itinataas ko ang aking pagkatao sa panalangin, nananalangin na ang aking mga salita at ang aking pangako ay tanggapin ng Diyos at sa iyo, mahal na San Teresa ng Avila. Sa pangalan ni Hesukristo, ating Panginoon. Amen.